Oh, yadi pa, idagdag pa.
Oh, yun, may kasag, ho. Dagdag man ako na yung sinsyon eh.
Oo.
Sako na yung ba? Sako na ini, padi.
<laughs> Yun, tinamaan na. Mahanap muna kita pangsapin sa kamot, mga padi. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Upodi naman ako niyo, mga padi, para riparohon an mga sulod san bubo trap ta. Badi lamang makabugas naman kita, mga padi. Makalibre sa isuruda. Yan, siyempre, an mga padihon ta dito, naghuhurulat man. <laughs> Badi lamang makadali man ihawon. Magubat ho. Oh, magubat pa. <laughs> Lumot. Yan, sa mga diri pa lang nakaaram, mga padi, mga madi, ini na gamit ko na kawit, 5 kilos ini na tingga. Yan. Grabe na an kulay sa lumot, mga padi, ho. Kulay lumot na. Pero san bag-o ini, kulay orange ini. Niyan, kulay lumot. Yan, may turtalinga baga, mga padi, ho. Kay sisabit ta lang ini di sa duros san kawayan para diri kita iawad. Sulaybagyo, kasag. <laughs> Yun, saro, duwa, tulo. Sulaybagyo, upat na bilog. Yan mga ihawon. Mao nagsurulod, mga padi, sa pumiro ta na batak. Matapos nato, mga padi, makuha an sulod, silhigan ta, limpyahan ta. Ini, naagihan san isda, diri maabot san silhig, kaya pirmi kita may balo na pangkulkog. Kulkogon ta man an luho para malinis. Yan, matapos nato, mga padi, masilhigan, malimpyahan, matahi an gisi, ariya ta gihapon. May kasag gihapon, mga padi. Diyo. <laughs> Oh. Halo an lumot. You know, kasag. Kasag. <laughs> Sulaybagyo. Yan. Bungkang, mga padi. Ini na kasag didi, mao ni ngangaranan didi sa Bulan na bungkang or kalintugas. Duwa na klaseng gawis ini. Mga masiramon ini, mga padi, pangbangot sa langka. Maski kisil sini na langka, basta kay rulumoy. Sira.
O, yadi pa. Kasag na naman. Yan, ini naman, mga padi, sulay bagyo. Sulay bagyo sini an pangaran didi sa Bulan, Sorsogon. Mao yan mga paboritohonon san mga padihon ta. Sulay bagyo, pakol. Pakol. Sulay bagyo. An mga paboritohonon san mga padihon ta. Hulat-hulat lang kamo sa gilid, mga padi, ha. Kay adi na ho an mga ihawon niyo. Yun. Tapos na kita magsiraw, mga padi. An nasiraw nato, nasa 20 piraso na bubo trap. Napalaban gihapon kita kay grabe pa talaga an mga lumot. Malumuton pa an iba ta na bubo trap. Yadi an dangop ta, mga padi, ho. Oh, mga kasuda na ini. May mga kasag, halo-halo. Yan. Yan an mga iharatag ta sa mga padihon ta. Oh. <laughs> Sulay bagyo, mga iharatag ta sa padihon ta. Pauli na kita, mga padi. Oh, mga padi. <laughs> Oh, mga padi. <laughs> Oh, alsa na muna. Alsa na muna. Oh, alsa na muna.
Alsa muna, alsa.
Alsa muna. Oh, dito sa luyo, padi, oh. Oh. Ay. Alsa na muna.
Oo.
Up.
Oo, oo.
Up. Kaya, kaya?
Sulod, sulod, sulod.
Ya.
Sige, badla, badla.
Badla, badla.
Laban lang.
Hop, banda kuan diyo, banda bungto diyo.
Banda bungto.
Banda bungto.
Yan.
Hop, sige, sige, sige pa.
Hop.
Yan. Yan. Oh. Ayun. Oh, padi. Oh, yadi pa, idagdag pa.
Oh, yun, may kasag ho. Dagdag man ako na yung sensyon eh.
Oh.
Ano yung ba? Sako na ini, padi.
<laughs> Oh, oh. Oh, ay pa. Oh, ikaw, padi. Oh. <laughs> Oh, ka?
Oh, welcome to my vlog.
Oh. <laughs> Welcome to my vlog, ha? Oh, ay,
oh, shout out sa mga taga Macabling.
<laughs> Mga pabibi.
Mga dating katrabaho ko doon, ha?
Oh. Shout out na, shout out.
Mga pards.
Oh, dagdag na doon, oh.
Oh, salamat.
Okay.
Thank you very, very. Oh, palangitan.
Yun, hanggang didi lang an sato video. Pa-follow, like, and share. Salamat.
Adiyo.